Magandang araw. Salamat sa pag-tune in sa ating usapan ngayon. Excited akong kasama kayo dahil may kakaibang kwento tayo ngayon, tungkol ito sa gintong guya na ginawa ng mga tao noong panahon ni Moises. Simple lang ang kwentong ito pero marami tayong matututunan tungkol sa tiwala at pagiging tapat. Sa mga bago nating kaibigan dito, welcome sa inyo. Sana mag-enjoy kayo at maraming matutunan. Simulan na natin ang pakikinig sa kwentong ito. Ang kwento ng Gintong Guya o golden calf mula sa aklat ng Exodo sa Biblia ay nag-aalok ng maraming mahahalagang aral para sa atin, lalo na sa pagharap sa mga hamon at pagsubok sa ating pananampalataya. Nagsisilbi itong paalala kung gaano kadali para sa atin na maligaw ng landas kung hindi tayo magiging matatag sa ating paniniwala at tiwala sa Diyos, lalo na sa mga panahong tayo ay naiinip, natatakot, o nahaharap sa kawalan ng katiyakan. Una, ang pagkawala ng pasensya at ang pagkakaroon ng kawalan ng tiwala sa Diyos ang naging ugat ng problema. Habang si Moises ay nasa bundok Sinai, nag-alala ang mga Israelita nang hindi nila siya makita sa loob ng mahabang panahon. Sa halip na magtiwala sa plano ng Diyos at maghintay ng may pananampalataya, pinili nilang gumawa ng isang bagay na labag sa kanyang kalooban. Ipinapaalala sa atin ang sitwasyong ito na sa mga panahon ng paghihintay o kawalan ng katiyakan, mahalagang manatili tayong matatag at magtiwala sa Diyos. Ang pagkawala ng pasensya ay maaaring humantong sa atin sa mga desisyon na magdudulot ng mas malalim na problema sa halip na solusyon. Pangalawa, ipinakita ng kwento ang kahalagahan ng pagiging mabuting lider at ang responsibilidad na mayroon ang mga lider na gabayan ang kanilang mga nasasakupan sa tamang landas. Si Aaron, sa halip na pangunahan ang mga tao sa pagtitiwala at paghihintay kay Moises at sa Diyos, ay pumayag sa kanilang kahilingan na gumawa ng isang idolo. Ipinapaalala nito sa atin na bilang mga lider, sa pamilya, sa trabaho, o sa anumang grupo, mayroon tayong malaking impluwensya sa mga taong nasa paligid natin. Dapat nating gamitin ang impluwensyang ito para hikayatin sila, sa paggawa ng mabuti, at manatili sa tamang landas, at ang hindi sa paggawa ng maling mga gawain. Pangatlo, ang paggawa ng gintong guya o golden calf at ang pagsamba dito ay nagpakita kung paano madaling mahulog sa idolatriya o ang paglalagay ng anumang bagay o sinuman sa posisyon na nararapat lamang para sa Diyos. Maaaring hindi tayo gumagawa ng pisikal na idolo sa modernong panahon, ngunit madali pa rin tayong mahulog sa pag-idolo sa pera, kapangyarihan, katanyagan, o kahit sa ibang tao. Sa panahon nga ngayon, halimbawa ang mga kadugo ay mas inuuna ang ari-arian kaysa bigyan halaga ang kanilang kapatid.
Dito, ito ay isang halimbawa ng pag-iidolo sa property. Ang paksa na ito ay nagpapaalala din sa atin na walang dapat na umupo sa trono ng ating puso maliban sa Diyos lamang. Sa wakas, ang kwento ng Gintong Guya ay nagtuturo din sa atin ng kahalagahan ng kapatawaran at pagbabalik loob. Bagaman nagalit si Moises at ang Diyos sa ginawa ng mga Israelita, binigyan pa rin sila ng pagkakataong magbago at bumalik sa Diyos. Ipinapakita nito na kahit gaano kalaki ang ating pagkakamali, palaging bukas ang Diyos sa ating pagsisisi at handang patawarin tayo. Sa pagtatapos, ang kwento ng Gintong Guya ay hindi lamang isang kwento mula sa nakaraan kundi isang paalala sa ating lahat na sa bawat araw, kinakailangan nating piliin na magtiwala, maghintay, at sumunod sa Diyos ng may buong puso. Ito ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pananampalataya, responsibilidad, at pagpapakumbaba sa harap ng Diyos. Mga kaibigan, kung ang kwentong ito mula sa Biblia ay nagbigay sa inyo ng bagong pananaw at inspirasyon, huwag ninyong kalimutang mag-subscribe sa ating channel para makareceive pa ng mga video na puno ng aral at gabay sa buhay. I-click din ang bell icon upang kayo'y laging updated sa ating mga bagong post. At kung mayroon kayong mga katanungan, ideya, o paksa na nais ninyong talakayin sa mga susunod na video, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Salamat sa panunood, at palagi nating tandaan na sa bawat araw, isang pagkakataon ito upang maging mas mabuti tayong mga anak ng Diyos. Mag-subscribe na at maging bahagi ng ating komunidad.